Alam nyo, eh kung ano-ano nga yung kinakain ng mga tao, ano, yung iba, biruin nyo ah, kahit buhay pa yung hayop, nilalantakan nila. As in, nakakadiri talaga. Well, kaya ko yan nasabi kasi for this video, ay alamin natin nga yung ilang mga kaso ng mga tao na kumain nga ng kung ano-ano at dahil nga dito, eh, nadisgrasya sila. Well, huwag na nating patagalin pa, mabuti pa. Simulan na natin. Dito pa lang sa unang case study natin, eh siguradong magugulat na kayo dito. Sige nga, sa Florida, biruin nyo, isang lalaki yung pumanaw matapos ngang sumali sa eating contest. At ang eating contest na ito nga, eh sigurado ako, ngayon nyo lang maririnig. Hindi kasi ito yung hotdog eating, burger eating o kung anumang normal na eating contest. Isa itong cockroach eating contest. What? As in, ipis na tinatakbuhan natin? Well, yes po. Pero ibang breed naman to ng ipis, pero ayun nga, ipis pa rin. Sa video na ito nga, ayan, panoorin nyo itong si Edward Archbold, tatlumpu't dalawang taong gulang, habang pinupuno niya nga ng ipis ang kanyang bibig para nga manalo dito sa isang kakaibang eating contest na ito sa isang reptile store sa Florida. Alam nyo, sa dulo ng video, nagbunyi pa nga itong si Edward, ayan, dahil siya nga yung nakakain ng pinakamaraming ipis. At dahil yan, eh nanalo siya ng isang tig eight hundred fifty dollars na python o ahas. Grabe eh, isipin mo, kumain ka ng ipis para manalo ng ahas. Well, yung ahas na mapapanalunan sana nitong si Edward ay ibebenta niya nga sa kanyang kaibigan na isang exotic pet collector. Pero hindi niya na nakuha yung kanyang premyo dahil nga ilang minuto lang pagkatapos niyang manalo dito ay bigla siyang nag-collapse. Kaya nga, sinugod siya sa ospital. Pero sa kasamaang palad, idiniklara siyang wala nang ang buhay. Dito nga, sa tatlumpu ng mga sumali dito sa kakaibang eating contest na ito, e tanging si Edward lamang yung nadisgrasya. Wala nang iba pang napahamak nga o nagkasakit. Sinabi rin ng organizer na ng eating contest na ito na safe nga yung mga ipis na pinakain nila dahil malinis nila itong inalagaan umano, pero ipis pa rin. Pumirma rin ng waiver itong mga contestant bago nga sila sumali dito sa contest, kaya nga wala nga naging pananagutan dito yung mga organizer. Samantala, e base po sa autopsy, lumalabas na asphyxia o pagkabulon nga yung naging sanhi ng pagkamatay nitong si Edward. Well, alam nyo, kung may aral man tayo dito sa nangyaring ito, yun nga yung huwag tayong kakain ng ipis. Kumain ka na lang ng hotdog kahit everyday pa, mas safe yan.
Well, para dito sa susunod na kaso na pag-uusapan natin, eh nakakatakot dahil nga nangyayari pala talaga to. Sa Galveston County sa U S A, alam nyo, isang lalaki doon yung namatay dahil nagmukbang naman siya o kumain nga ng hilaw na talaba. Yung talabang dagat to ah, hindi yung talabang maalat. Well, base dito sa mga reports, eh nakakuha ng impeksyon itong lalaki mula nga sa isang bakterya na tinatawag na Vibrio vulnificus na nakuha niya umano dito nga sa hilaw na talabang ito.
The infection is called Vibrio vulnificus, and believe me, it can be very, very serious, especially if you have any kind of immune deficiency or you have liver damage.
Hindi na nga rin pala ito yung unang kaso na may namatay nga dito sa East Coast ng U S A dahil nga dito sa Vibrio vulnificus bacteria na ito. Bago pa itong biktimang ito, eh anim na yung nauna pang pumanaw nga dahil dito. Well, lilinawin ko lang po pala dito ha. Hindi po lahat ng talaba eh may ganito, super rare ng ganitong occasion. At para mas makasigurado nga kayong safe itong kakainin nyo, eh mas maiging lutuin natin ito kaysa kainin nga natin ng hilaw o at least hugasan man lang ng maigi. For our next case study, eh magtatanong muna ako, sino dito yung mahilig ngang magwalwal o as in, mahilig uminom? Siyempre, taas kamay dyan, say present naman tayo. Sa Africa kasi, isang lalaki doon yung pumanaw nga matapos uminom ng sobrang alak dahil nga sumali siya sa alcohol drinking competition. Dito, sa viral video na ito sa TikTok, eh makikita nga ang kanyang paglagok ng tuloy-tuloy sa isang bote ng alak. Ayan, panoorin nyo mabuti. Grabe, isang hingahan yung parang litro ata yan o one point five liter na bote ng alak. Pero syempre dahil nga sa ginawa niyang yan, tignan nyo, maya-maya pa itong parehong lalaki na nakunan niya dun sa unang video. This time, eh makikita natin siya na sumisipa na nga sa loob niya yung espiritu ng alak na ininom niya. Parang nahihirapan na siyang huminga sa hindi nga malamang dahilan. And then, ayun na nga, maya-maya pa isinugod nga siya sa isang clinic pero hindi na nga siya umabot pa. Diniklara siya nga wala ng buhay pagdating niya nga doon sa clinic na iyon. Sa videong ito nga nakasunod, eh makikita naman natin yung naging libing doon sa parehong lalaki. Alam nyo, medyo nakakatawa to kasi nga bukod sa alay nilang bulaklak at mga awit, eh diniligan nila ng maraming mga alak yung kanyang buntot. Well siguro, eh parang nga may baon siya hanggang sa kabilang buhay. Samantala, eh lumalabas naman na itong alcohol drinking contest na ito ay uh, ginanap sa isang store kung saan nga eh pabilisan nilang uubusin yung ganyan kalaking bote ng alak. At dahil nga malaki-laki yung premyo nito na nagkakahalaga ng Nasa isang libong piso dito sa atin, eh marami doon yung nahikayat. Alam nyo, pangalawa na to sa eating o drinking contest, diba? Kung napansin nyo, na biktima dito sa ating kwentuhan ngayon. Kaya naman, eh nako po, hinay-hinay lang sa pagsali ng ganyang mga contest. Okay, punta tayo ngayon dito sa next. Nangyari naman to sa India, kung saan nga maraming mga pagkain ang hindi mo akalaing pagkain pero kinakain nila. Well, isang lasing na lalaki doon yung pumanaw nga matapos naman kumain ng biruin nyo, buhay na ahas. As in, buhay na buhay. Grabe, di ba? Eh, sino naman kasing matinong tao yung kakain nga ng buhay na ahas? Well, syempre, wala. Dahil itong taong ito na kumain ay hindi rin matino. Dahil una, kinain niya yung ahas noong panahon na lasing siya. So, wala siya sa tamang katinuan. Pangalawa, eh, kinain niya ito dahil kinantyawan siya ng mga tao. Alam niyo ang nangyari kasi dito, eh nakakita sila ng ahas sa daan at saktong napadaan itong lasing na ito kaya nga yun, kinantyawan siya. Well, siguro eh parang ah, dito na rin sa atin, di ba, kung ah, parang yung ganto, kung matapang ka nga gawin mo to, parang ganun. Well, remember my uh, younger days, uso talaga yung kantyawan na yan kapag dinider ka nila. At syempre, dahil nga lasing itong uh, si kuya at wala siya sa tamang pag-iisip nga, eh nagpadala siya ngayon sa kantyaw kaya nga nilantakan niya yung buhay na ahas. Nako po, nai-imagine ko pa lang. <clears throat> Bumabaliktad na yung sikmura ko dito. Pero dahil sa lasing siya, eh nagkamali siya kaya nga nabitawan niya yung madulas na ahas. Dumiretso ito ngayon sa loob ng lalamunan niya hanggang sa nabilaukan na nga siya. Nako po. Matapos nito, eh unti-unti na siyang natumba hanggang sa nawala ng malay kasi nga bumara na as in yung ahas sa loob niya. Well, sinugod pa nga siya sa ospital pero huli na rin yung lahat. Kumbaga na uno, reverse card siya nung ahas na kinain niya doon. Sa video ito naman, isang YouTuber na mukbanger nga yung hinalikan este kinagat ng octopus na sinusubukan niya ngang kainin. Well, syempre for the content sana itong si ate. Kaso nga, hindi niya na-anticipate na lalaban niya yung octopus na kakainin niya. Kinagat siya nito sa pisngi at doon na nga siya nagsimulang umiyak.
哎呦天哪！啊！啊！妈妈吓人了！啊！疼疼疼疼！啊！
Well, uh, sorry for her kasi nga medyo natawa ako sa reaction niya. Well, kasalanan niya rin naman, di ba? Kasi, eh bakit niya kakaining buhay ang ganyan kalaking pugita? Sa tindi nga ng kagat sa kanya nito, eh nag-iwan ito ng marka sa kanyang pisngi. Well, a sweet kiss remembrance para sa kanya. At yung ganitong mga pangyayari nga ay hindi ganoon ka-rare kasi may mas malala pang nangyari dyan.
Dito, sa pangalawang case study tungkol pa rin dito sa kumain ng buhay na octopus, e nangyari pa rin ito sa Korea. Isang senior citizen doon, yung pumanaw nga matapos niyang kumain ng buhay na octopus sa isang seafood restaurant. Well, ang dami talagang kumakain ng live na octopus sa Korea for your knowledge dahil nga considered ito as delicacy sa kanila talaga at pampalakas daw ito ng katawan. Pero syempre, eh, may kaakibat nga itong peligro dahil pwede kang mabilaukan talaga dito. So parang take it at your own risk ito. Well, hindi nga gaya ni Ate Karina, eh chinap naman ni Lolo yung octopus nga na para maging bite size. Pero yung naging problema, nung lunukin niya ito, eh gumagalaw pa yung mga galamay. Kaya nga yung nangyari, yung isa sa mga galamay, eh bumara sa lalamunan niya at kumapit doon sa loob. Kaya nga nahirapan siyang huminga. Well, of course, sumunod na nga dito ay yung kanyang reaksyon na parang nahihirapan na nga siyang huminga dahil kinukulang na nga siya sa hangin hanggang sa tuluyan na nga siyang bumagsak doon sa loob ng mismong restaurant na iyon. Well, naisugod pa rin naman siya ng ambulance sa ospital pero huli na nga rin yung lahat kasi nga ilang minuto ka lang na hindi makahinga, eh talagang delikado na yan. Alam nyo kasi, nangyari to ano eh, itong mga galamay ng mga pusit, lalo na yung octopus na yan, para sa inyong kaalaman, may mga suckers yan na tinatawag at kung buhay mo yung lulunukin, aba eh, kapag kumapit yan sa ngalangala mo o lalamunan mo, talagang magkakaproblema ka dyan. Kaya again, sinasabi namin, cook your food para nga iwas sa mga ganitong disgrasya. Sa panahon natin ngayon, eh, talagang nagkalat na nga yung mga content creators gaya nga natin. Pero yung iba, eh gumagawa nga ng mga video kahit padelikado for the sake of views, followers o subscribers. Nako po, gaya nga nitong isang vlogger sa China na nag-livestream habang kumakain nga siya ng kung ano-anong insekto at hayop tulad nga ng centipedes, geckos at yung mga uod. And take note, itong mga insekto at hayop na ito ay sariwang sariwa at buhay na buhay niyang kinain. Grabe, for the sake of views talaga. Inaisip niya kasi nadadami siguro yung mga viewers and subscribers niya dito. Pero ang naging kapalit nga ng mapangahas niyang video, eh mismo niya ring buhay. At ang masama pa dito, eh baka <laughs> hindi man lang nadagdagan yung views and subscribers niya. Nadatnan nila itong lalaki, trenta y singko anyos pa lamang sa kanyang bahay na wala na ngang buhay. Nasa tapat pa siya noon ng kanyang computer kung saan nga siya nag-livestream. Nandoon pa rin yung ibang mga gamit niya, pati na nga rin yung mga natirang insekto na hindi niya naubos. Well, inalis na rin sa platform yung kanyang naging buwis buhay na video para hindi ito tularan.
Sa China pa rin, alam nyo ba, eh pwede rin palang kainin yung hilaw na ahas doon. Ano, akala ko kanina eh, lasing lang yung kumakain nito, pero hindi pala. Tignan nyo tong putahing ito. Well, syempre oo nga pala, China yan, eh bakit pa nga ba tayo nagulat? Pero dahil sa pagkain nila ng ahas na yan, alam nyo, isang chef doon yung nadisgrasya. Siya, si Peng Fan. Well, ang nangyari dito, prine-prepare niya noon yung isang cobra para nga gawing special na putahe. Inuna niyang inalisan ng ulo syempre yung ahas, saka nga nilinis yung katawan. Well, akala niya ay wala na tong laban. Pero ngayon, dahil syempre akala niya nga wala nang buhay yung ulo ng ahas na ito na ilang minuto na nga rin nakahiwalay sa katawan, e pinulot niya to para nga sana itapon sa basurahan. Pero nagulat siya dahil kinagat siya nung ulo. Well, ilang minuto lang matapos nito, alam nyo, nahilo na nga itong si Chef hanggang sa tuluyan na nga siyang nawalan rin ng malay. At sa kasamaang palad nga, e pumanaw itong si Chef bago pa nga siya mabigyan ng anti-venom sa ospital. At para nga dito sa ating huling case study ngayon, at sana dito matauhan na nga tayo, please, please, please naman, na wag ngang kakain ng kung ano-ano, e itong kaso ng isang lalaki mula nga sa Australia. Siya po si David Dowell. Kilala siya ng mapagmahal nga na tatay sa tatlo niyang mga anak at sa kanyang asawa. Pero isang araw nga, ibigla na lamang sumakit yung kanyang tiyan, as in sobrang sakit. Sa sobrang sakit nga nito, eh halos paikot-ikot umano siya sa kanyang higaan. Kaya naman dahil dyan, sinugod siya ng kanyang asawa sa ospital. Ang akala nila, eh simpleng sakit lang ito noong una, pero hindi pala. Napakakomplikado pala nito. Na-diagnose kasi siya na may salmonella. Pero hindi lang yun ha, kung ano-ano pang komplikasyon yung lumabas nga sa kanya. Halimbawa, eh lumobo nga yung tiyan niya na parang buntis siya at nagkaroon ng tubig yung baga niya. Samantala, e takang-taka syempre yung asawa ni David. Saan niya nga nakuha yung salmonella at bakit ito nangyayari sa kanya? E maayos naman yung kinakain nila, sabi ng babae. Pero may isang kaibigan si David na lumutang at nagsabi na nakita niya itong lalaki sa isang party na kumakain umano ng buhay na gecko o butiki. Dahil nga, diner din siya at ayun nga, pinatulan niya ito. December one nga umano kumain itong si David nung buhay na butiki. At two days lang after, December three, ayun na nga, sinugod siya sa ospital. And then, December eleven, o sampung araw matapos niyang kumain nga nung buhay na hayop, ibinawian nga rin siya ng buhay sa ospital. Nakakalungkot. Imagine, naulila yung kanyang asawa at tatlong mga anak dahil kumain siya ng buhay na butike. Nako po.
Ang sama namang nangyari yun, di ba? Well, alam niyo po kasi, itong ganitong mga hayop, may mga salmonella talaga yan sa bituka nila. Halimbawa, yung ahas, yung butiki, at yung palaka, at yung iba pang mga hayop. At maaaring makuha yan kung hindi nga sila malilinis ng maayos o kaya nga hindi maluluto. Imagine, kakainin mong buhay. Grabe, gaano kadumi yan. Kaya naman sana eh, matuto tayo dito sa mga nakita natin ito. Again, sana po nagustuhan nyo ang ating kwentuhan. And with that, muli ay nagpapasalamat ako ng marami sa lahat nga ng nakasama natin sa nakaraan nating mga kwentuhan. Thank you so much po for watching. And once again, ay nga po muli ang inyong kuya si Kuya Eddie na nagsasabing, aha, may bago na naman akong nalaman. Salamat po ng marami at hanggang sa muli. See you next time. Goodbye.